Hi guys! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Ayan. Napagitnaan pa tayo ng mga sasakyan. So, welcome to my uh, vlog. Ayan. Going to work na tayo. Gawa tayo ng video dahil uh, medyo ilang araw na rin tayong hindi nakakapag-upload ng video. So, eto na, going to work na. Going to work na tayo. Ang hangin na, mahangin na siya guys. Uh, siguro papatapos na yung uh, spring. Patatap- patapos na yung summer siguro. Pero mainit siya. Pero ang kinaganda lang sa init niya is mahangin na. So, hopefully hindi na tayo pagpawisan ng bonggang-bonggang pawis. Hindi katulad before na pagbaba ng pagbaba natin sa building, ay naku day, naligo na ako ng pawis. Yung katatapos mo lang maligo pero hindi mo alam kung ano ba yung uh, nasa katawan mo. Yun, yun ba yung after ng maligo ka or yun ba yung pawis ka na? So, naghalo na ang pawis at yung pagkatapos maligo. So ngayon maganda na yung ano ngayon. Mainit siya, mainit pa naman siya talaga. Mainit pa talaga siya, kaso lang may hangin na siyang kasama. Hi, going to work na, na hinihingal ako. Alam niyo ba guys, sa ilang araw nating hindi uh, nakapag-upload or nakapaggawa ng video. Actually, marami akong opportunity. Maraming opportunity na pwede ako maggawa ng videos. And kung na kung nakikita niyo yung mga live ko before, mga a days ago, ayan, nandun tayo sa mga birthdayhan, nandun tayo sa uh, barkada ko, sa mga friends ko, which is na opportunity kong magawa ng video. Pero hindi ako makapaggawa dahil nga, ayun, inaatake na naman ako ng ano, uh, hiya. So, mamaya ulit guys, update ko kayo. Ayan, pasensya na guys, naputol ko yung uh, video ko kasi sumakay tayo ng uh, elevator. Pero alam nyo ba guys, hiningal ako sa loob ng elevator kasi ang bahong sigarilyo. May nakasabayan kami na siguro super hit-hit siya ng sigarilyo. So, ang baho niya ng sigarilyo.
Kaya yun, hiningal ako. Paglabas ko talaga, ako talagang unang lumabas. Dahil para ako nasuffocate ng slight. Pero okay naman. Actually, uh, nagtatry naman ako mag-vape-vape. Pero hindi ako naninigarilyo ha. Nagbe-vape-vape-vape lang ako. Pero yun na nga, hininto ko for how many days na kung, for how many days ko nang hininto kasi nga hinihingal ako sa kaka-vape. So anyway guys, nandito na nga pala ako dito sa train station, which is pasakay na ako. Ayan na, one minute na lang kasi and I'm sure parating na dito. Parating na yung uh, train. Ito na nga pala, hindi pa parating, nandito na. Ayan na. Ayan na. So mamaya ulit guys, kasi alam niyo naman, lagi kong inuulit, lagi kong sinasabi na bawal mag-video sa loob ng uh, train. So mamaya ulit guys, uh, update ko kayo. Bye! Ayan guys, nakababa na rin ako sa bus na sinakyan ko. Actually, pagbaba ko kanina ng train, hindi na ako nakapag-video-video kasi nga biglaang dumating yung ano, uh, bus. So pagbaba ko ng train, takbuhan kami. Kasi nga, pag hindi namin nahabol yung bus na sinakyan namin ngayon, is another thirty minutes na naman na maghihintay kami. So kaming mga sasakay dun sa bus na yon, nagtakbuhan kami. Ganon. So anyway, ah, uh, yun na, naglalakad na tayo on the way sa ating work. So as you can see naman, ah, uh, nakikita nyo naman to lagi sa mga ginagawa kong video. Itong lugar na nilalakaran ko. And ito yung kapaligiran niya. Many times ko na siguro pinakita sa inyo to. Ayan, so so I think nagsasawa na kayo sa mga videos na ginagawa ko. Ayan, okay lang yan. Basta at least kahit may ano tayo, may ma-upload, upload lang tayo ng mga videos. Pasok na yan sa banga. Hinihingal ako ha. Ayan, so Thursday, sana makadami, makadami ng gawa, makadami ng customer. Dahil kahapon, isa lang, isa lang ang gawa ko. Isang customer lang nagawa ko buong maghapon, buong maggabi. So, Pero hindi naman kulelat yung uh, naging sales ko kagabi, kahit papaano. Isang customer lang pero major services naman ang pinagawa niya sa akin. So, okay na okay lang. And then, ah, uh, tawag niyan, ah, uh, what is this? Nakakapagod. Ayun na nga, alam niyo ba guys, sa ilang araw kong hindi nakakagawa ng video, to be honest, ah, uh, ang exactly na dahilan ko, umandar na naman yung ano ko, umandar na naman yung katamaran ko. Yun lang. Ah, uh, tawag niyan, yung, alam niyo yung may araw na pag hindi ako nakagawa ng video, isa or dalawang araw, ayan, maano ko na yan siya. Ayan yung umpisa ng katamaran ko. Pero, ginagawan ko talaga ng paraan na kahit uh, paisa-isa lang yung videos na ina-upload ko, at least nakapag-upload tayo. Ayan. Hindi ko naman, hindi ko rin naman hinahangad na maraming viewers na manonood sa mga ginagawa kong videos. Masaya na po ako, as in masaya na po ako na may mga taong hindi nakakalimot sa akin. Kahit lima lang yan sila, kahit sampu lang yan sila, proud pa rin ako sa sarili ko na kung maaalala kong nakatulong rin ako sa kapwa ko. Pero yung mga taong ano na hindi di na nagpaparamdam sa akin, okay lang po yan. Huwag po kayong mag-alala dahil strong pa rin tayo. Soon, soon may gagawin tayong ano, soon ha. Yun na nga, lagi tayong nagsusoon, hindi tayo ano, hindi tayo laging updated. Basta guys, sana huwag kayong bibitaw sa akin. Ha? Basta tuloy-tuloy lang tayo. So guys, tatapusin ko na ang aking uh, ginagawang video guys kasi tatawid na ako. So magpapaalam na rin ako. Thank you so much po guys. And I miss you so much all. Uh, please don't forget to like, comment, and shares uh, sa aking mga ginagawang video guys. Kahit pag-shares na lang po guys. Yun na lang po ang ambag ninyo sa akin. Thank you so much guys. I love you all and see you on my next vlog. Love you. Bye. Bye.